Magandang umaga mga kaibigan. Tayo po ngayon ay magpuputol ng buntot ng ating mga biik. At isasama natin yung ngipin.
Bi, oh, dumugon dyan. Mari na, oh, bigyan na ko.
Ang gagamitin po natin pamputol, yung nail cutter lang.
Hmm, okay ka na. Di na ako kita di. Inabo man sa video. Aram na saro man sana oh.
Alam.
Ito mga ikugaan mo. Tugulon mo. No. Nabluan ka to, daddy. No, ikaw naman da. Ikaw. Haluya mo.
Aray.
Kilo.
Ah. Ah.
Buri alabaw ko.
Ah.
And guys, tapos na po tayo magputol ng buntot at magputol ng ngipin. Bakit natin pinuputulan ng ngipin? Ang purpose para huwag masugatan yung didi ng kanilang mama pig. Sa buntot naman, bakit natin pinuputulan? Para malinis. Okay guys, hanggang dito na lang. Sa susunod na video, ang gagawin naman natin, magkakapon at mag-i-inject ng iron. Okay guys, salamat po sa panonood. God bless.